Yung, good morning mga Lodi. So, good morning. So, today is uh, December thirty, Saturday. So, hindi tayo bumiyahe kasi uh, gagawin natin ngayon si Red. Uh, papalit tayo ng bell, ng center spring, clutch lining niya. Tapos lilinisan na rin ang gilid niya. Tayo ng, dahil sa upod na, papalit na rin tayo ng ano, uh, gulong. Nandiyan na ang gulong natin. Tapos tatanggalin natin to, nilinisan natin, i-repaint natin kasi kinakalawang na. Alright, so pinapalamig ko lang. Kakalasin natin ang gulong, dadalhin natin sa vulcanizing shop. So nilaglag ko na muna yung mga lupa, yun, para sa pagtanggal natin nito. So pinapalamig ko lang, tatanggalin natin ang ating tambucho at gulong. Tapos papapalit muna tayo. Siguro lakad na lang muna tayo doon. Tapos pagbalik natin, tama-tama, re-repaint ko muna ito bago magbaklas ng panggilid natin. Okay, alright. So, tsaka lilinisin na rin natin ang brake pala. Bago tayo umalis dito, linisin natin to, linisin natin ang brake para pagsalpak natin malinis na. Okay, alright. So, palamigin muna natin. So, nilaglag muna natin ang mga lupa niya. Yon, okay, alright. So, maya may i-ready ko na yung aking mga gamit, mga lodi. Yon, alright, good morning. So, masakit ang ating sikmura, sakit ang ating likod, pero kailangan nating gumawa para bukas makapagtrabaho pa tayo. Okay, alright. Yon mga lodi, so <clears throat> nilabas na natin mga gamit natin, mga spare parts na center spring natin, tapos yung clutch natin. Meron din yung nakalagay na uh, torque drive oil seal, tsaka ito yung original natin na pang-click na brake shoe. So sa halagang ano to, one five. Alright. So meron tayong bearing puller para sa torque drive, meron tayong impact wrench. Yun. Tapos meron tayo dito mga gamit. Meron tayong high heat paint kasi pipinturahan natin yung ano. Meron tayong ratchet, tapos meron tayong mga plies. At ang ginagamit natin, uh, top one na high temp na grasa. Okay, alright. So yung gulong natin, yun, oh. So tatanggalin na natin ang tambutso muna. Alright, tsaka swing arm para makalas natin ang gulong natin. Okay, alright. So syempre gagamitin natin itong mga lodi, uh, ano natin, impact wrench. Yun.
Ano yan? Impact wrench yun. So sana nga alam ko may charge naman to. Dear, may basag ang ano, dear. May basag yung flarings ko sa ilalim. Oh. Dear, oh, ngayon ko lang napansin. Pag ano ko spray, dati wala naman, oh. Saan kaya nabasag to? Saan kaya sumabit si kuya? Ito, oh. Basag, oh. So pag repair ko na lang sunod, pagtanggal nito, lalagyan ko ng sapi sa loob. Di kita na maitiban. Ewan ko saan siya sumayad dyan.
Sa ham. Taas siguro yun.
Yun. Okay, alright. Tanggalin na natin ang ating spare sa ay, spare tire, gulong sa likod. Alright. So yun mga lodis, natanggal na natin ang ating tambucho at swing arm. Ito yung ating swing arm. So ito kailangan natin tanggalin din para maluwagan ito. Yun, alright. So para matanggal na natin to. Maluwag naman yan, oh. So madali lang kalasin yan. Alright, so luluwagan na natin to. Yun, alright. So kasi pag hindi natin tinanggal, sasaya dito ang gulong. Kaya meron tayong Allen wrench. So yun. Update ko na lang kayo mamaya mga lods. Alright. Pag natanggal natin, titingnan natin kung gaano kadumi. Parang four months. Hindi natin nabaklas. Yon mga lodi. So nakalas na natin ang ating brake. Siyempre bago natin tanggalin muna natin to doon para lumuwag. So yun, oh. Ganyan na itsura mga lodi, oh. Ito ano to? Yung brake pad na to, yung Okimura. Yun. Okimura yan siya. So upod na rin kahit papaano. Yun. Meron tayo, babalik natin yung S K D doon dahil hindi pa tayo nakabalik na nakabili ng bago. Yun, oh. Alright, so sobrang dumi. Pati dito, yan ang nagiging sanhi na medyo may slide, dumudulas yung ating brake. So ito kasi malalim na din, oh. So sa katagalan, lumalalim din talaga ito. Yun, oh. Lumalalim yan. So may hukay na nga. So ang ginagawa yung machine shop, tinatapingan ito. Hinahasa yan kasi may ito may guide yan, oh. Metal yung guide na yan. So lilinisan natin yan. Alright, pati yan. Alright. So yun. <clears throat> Yun, so kalas na natin. So sa tulong nitong uh, ating impact wrench, uh, meron tayong mga socket wrench. Yun, alright. So ito na muna ang gagawin natin ngayon. Tapos dadalhin natin to doon sa ano mamaya, sa pagawaan. Ayun yung ipapalit natin. Alright. Sa tingin ko parang malapad yun. Pero one ten ano yun, ito. Ano rin to eh, one ten seventy. So ngayon pag nakabit siguro.
Yun, alright. Ayos. Linisan na muna natin doon. So update ko kayo mamaya. Uh, dadali natin yan mamaya doon sa vulcanizing shop. Alright. Yun mga lodi, so nakapag-umpisa na tayo. Natanggal na natin ang gulong. Yun. Alright, so i-ready na natin yan. Uh, maglalakad na lang tayo papunta doon sa ano, kakain muna tayo. So nalinisan na natin to para pagsalpak mamaya. Ano na. So ito nilinisan natin kasi spray natin. Kinakalawang na, babalik natin sa pagka ano, pagkaitim niya. So flat black. So tinatanggal na natin yung panggilid natin. So babad na natin dito sa may bula. So gamit natin si impact wrench natin. Yan, alright. So yan oh. Dami na ng alikabok niya. Yan oh. Alright, so yun. Yun, so ano na, bago tayo bumiyahe, baka bukas ngayon tapusin natin to. Palit tayo center spring, uh, clutch lining, torque drive, uh, oil seal, tsaka nilinis natin ang brake, tapos palit tayo ng gulong. So sunod na linggo ito naman yung ball race bearing niya, tsaka lilinisin natin tong preno na to. Ayan, lilinisin natin yan kasi bibili na rin tayo ng bagong pads. Sasama na, sasama natin yung nasa likod na. Wala kasi tayong pads eh. Kahit pa paano okay pa naman yung ano yun. Ayun. Pinapatuyo natin dyan. Alright, so baklasin na muna natin to. Alright. Kasi ako kanina time to time makapag-video kasi kagaya niya may sounds, buti mahina. Sana hindi na marinig para hindi tayo makopyright. Yung patugtog yan, yan. Sobrang volume. Dinig doon sa kabilang baryo. Yun, okay, alright. So yun mga lodi, so tinatanggal na natin, no. So meron tayong torque drive bearing puller. So gamit natin vice grip tsaka yung ating positive screw. Yun, no, umangat na yan siya. Yun, alright. May background tayo sa likod. So papalitan natin yan kasi maingay na. Yun, meron tayong bago dyan. Alright. So wala kasi tayong cellphone stand. So so provide lang talaga tayo ng ano, gamit para sa D I Y natin. So meron tayo nito. Tapos meron tayong torque drive bearing puller. Alright. Yon mga lodi, so dito tayo sa tabi kasi doon may mga bata doon sa paligid sa amin. So medyo ano kasi to, acrylic, so hindi maganda sa mga bata. So dito tayo para safe sa ilog. Walang mga kasinghot na iba, so tayo lang. Alright, so i-spray na natin yan siya gamit itong high temp. So tatanggalin muna natin sa cover.
Yon mga lodi, oh. So ito pala ang ano natin gagamitin, Silvestre High Temp Spray Paint. So ano pala ito, nakuha ko na to, gloss, kala ko ay uh, flat, so gloss pala. So umpisa na natin siya. So na yon, alright. So yun, tingnan natin. Yon mga lodi, so ngayon lang tayo nakapag-update kasi na battery dead yung ating phone. So napalitan na natin ang ano, ito na yung luma na center spring. So bagong center spring na yung ating napalit. So chinek pa naman natin yung ating belt tsaka ano, okay pa. So spare na lang natin tong ating uh, clutch lining tsaka yung bell natin na original. Alright, so para meron din tayo spare. So napalitan lang natin mga ka mga lodi. So yung ating torque drive bearing tsaka needle bearing nandito. Alright, yo, nandyan torque drive at needle. Tsaka ito pinalitan natin itong dalawang uh, ano ng female uh, oil seal. Yon, alright, kasi ninety-five thousand. So ang ginagamit nating grasa ay high temperature. So pupunta na natin yung pinintura natin dahil, dahil tuyo na yon malamang. So kukunin ko na yon, alright. So let's go, kunin natin. So naikabit ko na pala, naibalik ko na lahat, nilinisan natin yon lahat kasi dito na din natin na video na. So may mga sa mga previous na ano ko naman na video na natin yan kasi na battery dead tayo. Alright, so dadagdagan ko na lang ng coolant yun mamaya pala. Yon. Alright, so kasi nasa minimum na, so lalagay natin uli sa max. Alright, so kukunin natin yung pininturahan natin doon. So ayun yung swing arm natin, oh, napatuyo na natin sa taas yung cover ng ano natin, muffler. So kunin ko na doon dahil malamang tuyo na yon. Tapos papakabit na ako ng gulong. So okay, alright, let's go. So punta ko na sa ilog. Bato-bato.
Yun mga so, babain na natin. So ayun na oh. Tuyo na. So glossy. Glossy black yung ating muffler. So parang may tao dito ah. Meron nga. So dito tayo sa mga manok. So nagsabong sila kanina. So oh, that's that. Uh. Ano, nakita na si Abay? Nandiyan na si Abay?
Wala pre.
Bak baka nasa silang yun.
Biyahe. Sa sila nga.
Oo. O kaya napainom doon.
Kanina pa yun, biyahe.
Yun mga lodi, so binalik na natin ang shoe. Alright. Yun, nalinisan naman na yan. Okay pa naman siya kasi mayroon pang mga ano. Alright. So tatagal pa yung mga isang buwan. Yun, si Okimura. So bibili na lang ulit tayo. So yun. Lakad tayo para maikabit yan. Tapos magaso, ah, magasolina, malinisan na. So ang dumi na ating shock. Dudukutin natin yan mamaya. Alright. Ano? Lakad na ako?
Tara na, may tricycle tayo.
Okay, alright. So dadalhin natin sa vulcanizing shop. So seventy lang naman ang pakabit niyan. Alright. Para makapagligpit na dito mamaya. Alright, parang ang labo ng phone ko ah. So ngalay na ngalay ang ating ano, right arm siguro pag drive natin ng manual mula Bicol sa traffic, eleven hours. Tapos pagod. Ah, naglangoy tayo na naglangoy
Ikaw lang, hindi ako marunong lumangoy.
pala. Kaya pagod din. Double reaction. Okay.
Mabigat din pala to.
Bigat yan.
Oh, kaya.
Sa'yo na yung ano, walang laman. Ako yung may bakal.
Bakit mabigat to?
Siyempre may bakal. May rim yan, magaan lang yan.
Ah, tricycle tayo. Ah, bisa ko sasarado ko tong gate, baka lumabas si Ali.
Yun, let's go. Eh, tulog na yata eh.
Tulog mag-isa.
Okay, tara. Yun mga lodi, so bus, basketball. Ba't ganun ang ano na ano natin? So nag-tricycle na kami ni Missus kasi ayaw niya maglakad. Papunta mag-jeep tayo. Ito, dala-dala na namin ang mga gulong. Yun, alright. So masakit ang likod natin. Uh, tapos pagkatapos nito, mag-lilinisan uh, natin ang motmot para bukas ready to fight na siya. Uh, biyahe tayo bukas. thirty-one ba bukas?
Ay, oo. New Year na pala dating ko. Tama-tama, mga dating ako mga eleven.
Di oh.
Ako uwi.
Di oh.
Okay.
Hapon lang.
eleven ng gabi. Para ayos na.
eleven.
Sasagarin ko na. Kasi kinabukasan.
Wala nang tao sa eleven, mga ganun. Uwi na yung lahat.
Meron pa yan. Meron pa siguro yan. Tapos sa uh, biyahe ko sa A one. Okay, alright. So yun mga Lodi, nakahanap din kami kasi yung pinapagawa natin doon na vulcanizing sarado. So bot, yun, marami lang ginagawa, busy kasi yung katatapos lang ng kotse. Tapos to pinahanginan, tayo na. Alright. Tapos meron pa si Manong, yan. Itong tricycle. So dahil siya lang, so busy. Alright. May ano yan, may sealant. May sealant yan. Yung likod lang naman ang sisilant. Ito may sealant.
Ah, bago lang silang dito?
Ha?
Bago lang?
Doon nagkabit ako. Siguro mga apat na buwan.
Ay, baka ano na yun.
Oh, ano na rin yun. Paso na rin yun.
May silat ka naman ata.
Ayan, meron ako. Yung sa binili kong gulong, may sealant na yan. Yun. Grabe magpapalit yung isang N MAX na yun, ah. Durog-durog na bago.
Hindi, hindi pa nga daw niya napansin.
Ha?
Hindi pa daw niya napansin. Madali pa daw yung panghanda niya eh, sana ngayong New Year eh. Binili na ng gulong.
Naibili niyo na. Grabe, nag-slide na yan.
Kung hindi nga daw siya naghugas ng gulong, ay naghugas ng motor, hindi niya mapapansin.
Pag ganyan, may slide na yan kada preno niya.
Kaya nga, sabi ko, sabog na nga abutin niya.
Grabe. Yung nagpalit ng N MAX, eh, oh, grabe, gulong. Hindi niya pa rin napansin. Napilitan na siya magpalit. Grabe. Umi-slide na yan pag nagpipreno pagka basa. Oo. Sa likod pa naman yan. Yan ang buhay. Yan ang buhay ng motorsiklo. Likod.
Sabi niya nga, imbis na yung panghanda ko na ngayon, binili ko na ng gulong.
Ah, yung panghanda niya na sa New Year.
Isang, isang buong ulong lechon na lang, ay buong Na sana yun.
Yun. Ito, ang lupit.
Sabi ko nga sa kanya, mas mahalaga ka ako ang gulong.
Mga lodi ang palit na nagpal nagpalit nitong ano, N MAX. Parang kulang pang iuwi niya eh, no? Reserba.
Eh, tatak tatakbo pa nga daw siya sana bukas ng Bulacan.
Ay, hindi na kaya yan pambulakan.
Masa kaya napansin na nga niya, kung hindi niya na pala sinilinis, tatakbo siyang ganyan.
Ah, magbubulakan.
Oo, eh, napansin na niya.
Puta, yari, di, di makarating, puputok yan.
Kaya, sabi ko nga, di ka pa ako nakakalabas dito sa trese, sabog na yan.
Oh, kasi may ply na eh. Oh. Puro labas ng ply.
Dahil ayos na yung ano niya eh.
Kabilaan.
Kung di nga lang ka ako stock na gulong yan, baka tagal lang sumabog yan.
Yan eh.
Parang alam lang kasi sumakay.
Yung pinagpalitan niyan, eh, paparbor ko sa mga naglalalamove.
Oo, oo. Oh, malaki.
Pwede pa.
Malaking ano.
Ako kasi pagkano, palit na.
Malaking ano pa talaga sa kanila yan.
Oo.
Malaking bagay pa yan.
Pero pagka pantao, hindi na.
Ay, sa mga mga
Ow! <laughs> Mm-hmm. So, natuluan tayo mga lodi, pero okay lang yan. Yung sealant natin. Yun. So, yun na. Papalit ng bago. Yun. Yun. So, punas muna tayo ng ano. Yun. Alright mga lodi. So, natapos din ang tugtog dyan sa. So, makapag-video tayo. So, time to time kasi nagpapatugtog na napakalakas. So, update ko kayo pala. <clears throat> Naikabit na natin yung pininturahan natin ni Sylvester. Yun, oh. Glossy. So, sa umpisang andar, mangangamoy pa yan talaga kasi uh, hindi pa siya dry na dry. So, hanggang sa mawala yung amoy niya. So, high heat naman yan siya. So, yun. May tama agad pala dito. Ayan, oh. Ay. May tama pala kaagad, sumayad siguro kanina. Alright, so i-retouch natin. I-retouch natin kay Sylvester. Okay, alright. Alright, so tapos na tayo mag linis kay Red. So, yun oh, pakita ko na sa inyo yung resulta. Yun oh, yung resulta ang pininturahan natin hanggang doon. So, pininturahan natin na high heat. Sa unang andar talaga, medyo mangangamoy pa yan. So, pero pagka later on, mawala din siya pag lumapat na yung pintura kasi high temp naman yan siya. Okay, right. So, bago na gulong natin. So, yun oh.
Bago na ang gulong natin na naman. Alright, so bagong linis ang ating panggilid. Bago yung ano, laking diferensya. So uh, laking diferensya nung ano, yun na kasi ni-road test ko ng mga lodi. So laking diferensya nung nagpalit na tayo ng center spring kaysa doon sa luma. So mas lumakas ang hatak niya. Yun, alright. So kasi bago na yung kanyang center spring. Bago yung uh, dalawang oil seal sa torque drive, torque drive bearing, tsaka yung torque drive, uh, yung needle bearing. Alright, so nagdagdag na rin tayo ng coolant natin. So yung cover pala ng coolant natin, tinanggal na natin kasi umiingay siya, pumapalo ng pumapalo. Yun, alright. So ito lang, tinalian natin ang cable tie para hindi sumayad doon, no? Sa ilalim, oh. Dati hindi ko natalian yung may gasgas na yan sa ilalim yan, no? Mga load, oh. Yan, oh, nagasgasan na yan. So kaya ginawa, tinali ko dito sa kabila sa air airflow nitong filter box natin para hindi sumayad. So ito pala nabutas to kasi nung naitumba nung anak ko, may tumamang object dito na matigas. Alright, so sunod re-repair natin to. Siguro steel epoxy, tapos lilihain natin, tapos pipinturahan na rin natin to. May natira pa naman tayo high temp uh, dyan sa bahay. Okay, kahit paano, uh, gumanda uli ng preno dahil uh, bagong linis yung ating brake drum tsaka yung brake shoe. So yun, bagong linis. So pogi pogi na yung ating ano, yung ating, dapat pala nakuskus ko yun, no? May espalto na pinturahan natin, na sama natin dyan. Alright, okay na rin yan. Yung espalto, oh, natanggal na espalto. Pwede naman natin retouch yan siya. Alright, so natanggal yung espalto na hindi natin napansin, nagpintura tayo. Mga loads. Alright. Yun, kung hindi ka pa napag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe mo na yan. Paki-like, paki-share at paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming video na upload ko sa channel na ito. Melch Teryoso Official. Okay, so pahinga na tayo. Sakit ang likod ko talaga. Peace. Peace. I'm out.